Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ngayon ay ating sisilipin ang nakakaintriga na salaysay ni Nimrod, isang enigmatic na figura na ang legacy ay lumalampas sa ang mga pahina ng Biblia. Sumali sa amin sa ang epikong paglalakbay epic na ito na nagbubunyag ng impluwensya ng lalaking ito na gaya ng isinalaysay sa aklat ng Genesis ay apo ni Ham at apo sa tuhod ni Noah. Ang kanyang kwento ay isang mapang-akit na kwento ng mga hamon sa kapangyarihan at mistisismo. Bago kami magpatuloy, inaanyayahan ka naming ibahagi ang aming video na nagpapahintulot sa mas maraming tao na sumali sa amin sa bawat pagtuklas at pag-aaral ng mga banal na kasulatan, matuto ng higit patungkol kay Nimrod, ang soberanong responsable sa pagtatayo ng Tore ng Babel. Madalas, naugnay sa una na Antikristo si Nimrod, ang hari na nagtayo ng Tore ng Babel ang unang Antikristo. Habang ginagalugad natin ang Genesis chapter, so na pinakilala tayo kay Nimrod na itinampok bilang isa sa mga unang kilalang pinuno ng Alibya na ang kanyang angkan ay napakayaman at malalim na sumasalamin sa mga kwento ng Babel at ang pagtatangka na pagpatay kay Abraham. Ngunit sino ang lalaking ito na humamon sa langit sa pamamagitan ng pagtataas ng Tore ng Babel na inilarawan bilang isang mahusay na mangangaso sa harap ng Panginoon? Itinatag ang kanyang kaharian sa Babel Akwad at Kalna sa lupain ng Shinar, isang rehiyon ng dakilang kasaganaan at sa parehong oras pagkatapos ng Alivia ng mga hamon na may matapang na espiritu. Hindi lamang itinatag ni Nimrod ang mga lungsod, kundi nagpanday din ng isang sibilisasyon. Ang kanyang alamat ay nagpatuloy sa paglawak sa Assyria kung saan nagtayo siya ng mga monumento ng sibilisasyon tulad ng Nineveh na naging mga alamat ng pag-unlad at kabalintunaan ng moral na pagkabulok. Ang mga lungsod na ito na minarkahan ng mga idolatrosong gawain ay sumasalamin sa pagiging komplikado ng tao at isang salungatan sa pagitan ng pananampalataya at ambisyon. Ang mga ilog ng Euphrates ay nangako ng kasaganaan, ngunit nagtago rin ng mga panganib sa anyo ng mga ligaw na hayop na nagbabanta sa mapayapang pag-iral ng mga tao. Si Nimrod sa kanyang maitim na balat na minana mula sa Kos at ang kanyang kahangahangang tangkad ay namumukod tangi bilang isang tagapagtanggol at tagapagbigay ng isang halos gawa-gawang figura na nangibabaw at nagkaisa ang kanyang mga tao laban sa mga likas na banta. Ang kanyang impluwensya ay napakalawak na kahit ngayon ang kanyang pangalan ay pumukaw ng mga kwento ng kagitingan at kapangyarihan. Ang kanyang paghahari pinagsama-sama sa lakas at husay sa pangangaso. Sa ilalim ng kanyang pamumuno lumitaw ang mga unang organisadong lipunan, kasabay ng konsepto ng isang pinag-isang kaharian. Sa ilalim ng pamana ng isang monarka, si Nimrod ay higit pa sa pisikal na lakas. Ang kanyang katalinuhan sa pamumuno sa mga tao at pagtatatag ng isang organisadong kaharian, isang testamento sa kanyang pananaw, sa ilalim ng kanyang pamumuno at pinatibay ng mga lungsod na nagbibigay ng kanlungan at kasaganaan sa ilalim ng proteksyon.
na mga anino ng kanilang nagtataasang mga pader. Bakit tumira sa pagkakalat kung ang pagkakaisa ay makakamit? Ito ay pilosopiya ni Nimrod. Hindi lamang niya iminungkahi ngunit naisakatuparan ang pagtatayo ng mga kuta hindi lamang bilang mga hakbang sa proteksyon kundi bilang mga simbolo ng isang kaharian na naghahanap ng isang bagay higit pa sa kaligtasan ng buhay. Ang kanyang mithiin ay mag-iwan ng hindi maalis na marka sa kasaysayan ng tao. Ang Biblia ay nag-immortal kay Nimrod, hindi lamang bilang arkitekto ng mga lungsod, kundi bilang tagapagtatag ng isang imperyo na humamon sa langit, mismo gamit ang Tore ng Babel ng isang pagkilos, ang kapangahasan na umaalingawngaw hanggang ngayon, sa panahon na ang mundo ay bumabawi pa mula sa ang mga pinsala ng isang nabaha. Si Nimrod ay lumitaw bilang isang monumento sa katatagan ng tao sa lupain ng Babel. Ang akwad at kalna ay pinataba sa pamamagitan ng humuhurang tubig ng malaking baha ay nagtayo siya ng isang kaharian na kinikilala ng Biblia bilang ang unang binanggit sa mga banal na kasulatan. Ang kahariang ito ay hindi lamang isang tanda ng kapangyarihan, ngunit isang patotoo sa katalinuhan at katapangan ng tao. Gayunpaman ang tangkad ni Nimrod ay hindi lamang nasusukat sa lawak ng kanyang mga architectural conquests sa teritoryo, kundi tungkol sa kanyang mapaghimagsik na espiritu bilang siya ay isang makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon. Isang parirala sa Hebrew na nagdadala ng mga konotasyon ng paniniil, ang katagang Jiber ay sumasalamin sa imahe ng isang malupit at ang pagsasalin ni Nimrod ay pumukaw ng rebelyon. Ang makasaysayang figurang ito na inilarawan ng Jewish Encyclopedia bilang isang taong nagudyok sa rebelyon laban sa banal na lumitaw bilang isang herald ng idolatrous at kasuklam-suklam. Ang mga gawi sa madilim na pahina ng kasaysayan ay madalas na siya ay itinuturing na prototype ng Antikristo na kumakatawan sa pagiging kabaligtaran ng monoteistikong mga pagpapahalagang tradisyon ay nagsasabi din sa atin tungkol sa Semiramis na kanyang asawa na pagkatapos ng kamatayan ni Nimrod ay itinaas sa pagka Diyos ng mga Babylonians. Noong mga oras na iyon ang pag-access sa Maharlika ay sinigurado sa pamamagitan ng mga sakripisyo at mga salaysay na binanggit ang mga ritual upang matiyak ang karumaldumal na pag-aalay ng tao, kung saan pinaniniwalaang inihain ang mga bata sa apoy ay isang ekspresyon ang pagsamba na nagdulot ng pagkakabahabahagi sa mga Babylonians. Ang ilan ay sumang-ayon sa iba na pinabulaanan na nagtatapos sa pagkamatay ni Nimrod sa kalaunan ang mga kahihinatnan ng mga pagkilos na ito ay umalingawngaw sa mga henerasyon na nagiiwan ng pamana ng mga anino at misteryo sa angkan ni Nimrod at ang pagtatayo ng Tore ng Babel. Si Flavius Josephus ang mananalaysay ay nagmumungkahi na itinayo ni Nimrod ang tore hindi lamang bilang isang kuta laban sa mga baha sa hinaharap, kundi bilang isang gawa ng banal na paghihiganti, isang hamon na itinapon sa langit.
Ang dahilan ng orihinal na baha gaya ng naaalala sa Genesis ay ang kasamaan ng tao at paghihimagsik. Sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa pagtatayo ng tore, ipinagpatuloy ni Nimrod ang pamana ng pagsuway na ito na tumatangging kilalanin ang banal na autoridad sa paghikayat sa kanyang mga tao na ang kanilang kasaganaan ay bunga ng kanilang sariling mga kamay, hindi sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang pagmamataas at panghihikayat ni Nimrod ang nagsisilbing primordial na halimbawa ng kung ano ang mangyayari kapag ang sangkatauhan ay lumihis mula sa isang tunay na koneksyon sa banal. Ang biblikal na salaysay ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ang tunay na pinagmumula ng ating kasaganaan at pagkilos sa mundo. Ang kasukdulan ng kwento ng Tore ng Babel ay naghahayag ng isang Diyos na nakikialam upang hadlangan ang mga plano ng tao. Ang kalituhan ng mga wikang ipinataw ng lumikha ay hindi lamang isang parusa, kundi isang pagwawasto ng kurso, isang pagpapakita na walang proyekto ng tao. Gayunpaman ang dakilang maaring manaig sa banal na kalooban. Ang pagpapakalat ng mga wika at mga tao ay isang makapangyarihang paalala ng Diyos, soberanya sa lahat ng bagay at ang tunay na lakas ng tao ay nakasalalay sa kakayahang mamuhay ng naaayon sa mga disenyo ng Diyos sa halip na subukang palitan ang mga ito. Ang dramatikong pagtatapos ng Nimrod, gaya ng isinalaysay ng mga alamat at mga kwentong pinaghalo sa tela ng mga banal na kasulatan ay minarkahan ng isang maab at simbolikong kilos. Ang paghihiwalay ng kanyang katawanin ang kaugaliang ito na matatagpuan sa Biblia sa mga hukom, nineteen twenty-nine at First Samuel eleven seven. Ipinakikita nito ang pagkalat ng kanyang pamana. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang kanyang biyuda na si Samirami ay umakyat bilang regent ng trono ng Babylonian sa kanyang mitolohiya at kasaysayan na higit na magkaugnay. Ipinahayag si Nimrod bilang isang solar deity sa isang power maneuver na ipinaglihi sa sinaunang Halls of Power na si Semiramis ay may kasanayang binago ang kanyang mga kasalanan na pagtataksil at pangangalunya sa mito ng kanyang bagong panganak na anak na si Tammuz ay ipinakita bilang ang inkarnasyon ng Nimrod na nagbubunga ng isang siklo ng pagkadiyos at kawalang kamatayan. Sa mayamang teritoryo ng Babel na kalaunan ay kinilala bilang Babylon sa kahanga-hangang ang kabihasnang Sumerian ay umusbong bago pa man ang malaking baha ang sibilisasyong ito ay tumayo dahil sa biglaan at advanced na kaalaman nito sa mga batas sa pagsulat ng plano ng lungsod. Bilang Babylon ang kabihasnang ito, sunod-sunod na naimpluwensyahan ang Egypt na nag-ukit sa kasaysayan nito bilang ang pinakalumang kilalang sibilisasyon, ngunit naging Babylon din kasing kahulugan ng mga kasanayan na hahatulan ng mga susunod na henerasyon. Ang pangalan ng Nimrod sa Babylon ay pinaniniwalaan sa mga panahong iyon bilang mga simbolo ng moral at espiritual na pagkababa ng kanilang mga salita at nananatili sa iba't ibang aspeto ng kultura sa ang mitolohiya sa buong mundo na si Nimrod nag-alingawngaw ay matatagpuan sa mga kwento tulad ni na Gilgamesh at Hercules ay tumatagos sa kolektibong imahinasyon, hindi bilang isang makasaysayang karakter lamang ngunit bilang isang archetype ng bayani na hinahamon ang kwento ng mga Diyos na sinabi sa Midrash Hudyo. Ang mga tekstong nagsasaliksik sa interpretasyon ng Biblia ay binanggit ang kanyang pagsalungat sa mga patriarkal na tao tulad ni Abraham bilang isang makasaysayang tao. Ang mga pagtatagpo ay nananatiling nababalot ng misteryo sa salaysay na ito ng rebelyon ng kapangyarihan at pagkadiyos. Ang namumukod-tangi ay ang pambihirang kakayahan ng isang figura na maimpluwensyahan ang parehong kasaysayan at mitolohiya at ang pang-unawa ng sangkatauhan sa sagrado, at si Nimrod bilang isang malupit. Inaanyayahan tayo na pagnilayan ang ating sariling pagkaunawa sa banal at ang pagiging komplikado ng kasaysayan ng tao habang isinasara natin ang kabanatang ito. Ang kasaysayan ay inaanyayahan kaming pagnilayan ang mga talatang ito ng Biblia na hindi lamang nagsasalaysay ng mga pangyayari, kundi humuhubog din sa ating pananaw sa kultura ng sibilisasyon at pananampalataya sa paglipas ng milenya, at ang kanyang kwento ay isang bintana sa pag-unawa sa pag-akyat ng tao at ang walang katapusang paghanap ng kahulugan at kapangyarihan nito. Kung pamilyar ka sa mga kwento ni Nimrod, iwanan ang iyong mga komento dito at tandaan na i-like at i-share ang aming video na pinahahalagahan namin ang mga nakapanood ng aming video hanggang sa puntong ito. Salamat!